Pagkatapos mong magbihis, saka tayo ano? Saka tayo magkakape, ha? Hindi. Kailangan talaga ano nito, ano? Ah, pag nabuhusan ka na, hindi na malamig. Tingnan mo, oh, konti lang. Konti lang, oh. Oh. Ay, wag, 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 wag. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Hindi na. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang, magandang morning sa atin lahat. Yan, umaga na naman po. Kaya, uh, oras na naman ang pagpapaligo kay Kuya Oliver. Pero kahapon kasi umaga, medyo maaga namin siya pinaliguan. Nagrereklamo siyang malamig. Kaya ngayon, unahin natin siguro is pagkapihin muna natin. Pero tatry ko mga kababayan kasi dinala namin siya kahapon sa center. Ang payo ng doktor is sana ma-exercise yung tuhod niya para nga makapaglakad siya, no? Kaya itatry ko lang mga kababayan na dito namin siya pagkapihin. After magkape, saka namin siya paliguin. Tara, samahan niyo po ako. <coughs> Hi, good morning, Kuya Oliver. Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka? Okay ka lang? Kuya Oliver, good morning. Halika, magkape tayo.
Saan?
Dito, doon sa lamisa. Halika, baba ka dyan, kape tayo, halika. Samahan mo ko, dalawa tayo, kape. Gusto mong kape? O, halika, halika, dito. Dito, halika, doon tayo, doon. Baba ka.
Ya.
O, baba ka muna. Doon tayo magkape. Halika.
Ya, pa.
O, halika, doon tayo. Kasi mga kababayan, hindi ko pwedeng ibigay dito yung pagkain. Gusto ko kasi na-exercise yung tuhod niya. Kaya, uh, kakausapin natin siya para maglakad. Halika, halika. Halika, dali. Halika. Baba ka, baba.
Sakit natin.
Halika.
Sakit natin. Dalatik natin.
Ha?
Dati ko natin kung
Hindi ko may, diyang mawata na. Eh, Tagalog ba?
dati ko natin masakit natin bugbog eh.
Ha?
Masakit.
Ano?
Masakit natin bugbog ko na.
Masakit? Ngayon lang yan masakit.
Basa na naman yung ano niya guys. Short niya.
Sakit ato'y bagay ko na naro Sakit ato'y bagay.
Ha? O gusto mo maligo ka na lang muna bago tayo magkape. Kasi maba... Ready mo yung ano niya, Jong? Damit niya. Hmm? Paliguan na lang natin ulit muna rito. Kasi basang-basa yung short niya. Ligo ka muna, ha? Ha? Tapos saka tayo magkakape. Eh, dali mo dito yan. Tsaka sabon. Maligo tayo, Kuya Oliver, ha? Pero kailangan baba na natin siya rito. Kahit dito na lang sa semento. Kuya Oliver, baba ka dito. Dito lang sa baba. Kuya Oliver, ligo na lang tayo ulit. Ayaw mo pumunta doon, ha?
Ay, masakit.
Ligo muna kasi marumi yung short mo. Ha? Ayun. Kuya Oliver, good morning! Ito muna, unti-untiin muna natin ito mga kababayan. Kuya Oliver, baba ka. Dito tayo sa labas. Pagkatapos mong magbihis, saka tayo ano? Saka tayo magkakape, ha? <clears throat> Dali mo rito yung may sabon, Jong. Akyat mo dito. Yan. Kuha ng tabo. Ayan, may tabo. Kasi ito muna yung ano. Buhusan muna natin itong sahig para mawala yung ano. Yan. Yan.
No.
Yan. Okay na. O, halika, para, baba ka muna kasi bi, linisin namin yung ano. Halika, dito ka sa baba. Ayan, dyan lang yan. Halika, dito ka sa baba. Halika.
Halika, Kuya Oliver. Halika na dito.
Ha? Halika, halika.
Halika na. Sige na. Kaka- kakain tayo pagkatapos. Kakain tayo pagkatapos. Kalat-kalat yung tae niya. Tinatanggal niya kasi yung ano mga kababayan. Yung pampers niya. Kaya kahit may pampers, nagkakalat pa rin sa short niya. Halika na, halika na. Mababa tayo, halika. Halika. Dahan-dahan lang bro, dahan-dahan. O, ayaw mo, ayaw mo. O, bababa siya. Halika na. Mababa tayo, halika. Kasi lilinisin namin yan, oh, madumi dyan, oh. Halika. Halika na. Dali. Oh, mababasa ka doon. Hindi. Halika, halika. Halika, halika. Hindi, dahan-dahan lang. Hindi. Mas lalong hindi ano yung, hindi gagaling yung sakit mo. Ilang araw na. Ganun talaga, bukas po. One, two, three. Yan, very good. Yan. Halika. Ha? Dito ka, dito, dito. O, sige. Kasi, pag hindi natin aayusin yan, hindi ka gagaling. Araw-araw na lang masakit. So, kailangan magtiis tayo, ha? Okay? O, dito, papaliguan ka namin, ha? Ano yung tabo? Tabo. Ayun. Para mawala. Hindi naman ito malamig. Ha? Hindi, hindi malamig. Dito ka lang. Ha? Hindi naman ito malamig. Hindi. Hindi, okay lang yan. Dito ka lang, dito ka lang. Lapit natin dito, bro. Dito ka lang. Dito sa kamay muna. Ayan. Kamay muna, kamay lang.
Kamay, kamay, kamay.
Ha? Hindi. Kasi alam mo, Kuya Oliver, pag hindi ka na paliguan, makakain mo yung dumi. No? Kasi pinampersan kita. Tinatanggal mo naman yung pampers. Dahan-dahan lang. Na?
Uy, maligo ka. Maligo ka. Maligo ka muna.
Hindi. Kunti lang, kunti lang. Ha? Kunti lang. Okay lang yan. Ganun lang talaga. Hayaan mo na, huwag mong pipirsahin. Kailangan talaga ano nito. Na? Yan. Kuya Oliver, saglit lang to. Pag napaliguan kita, masarap na na ang pakiramdam mo. Ha? Ganun talaga. Hindi na ano yan. Hindi na yan malamig. Gusto ko sana mga kababayan, magkape muna kami. Kaya lang talagang sobrang dumi. No? Makakain niya yung dumi. Kaya kailangan paliguan na lang muna. Na.
Ilapit natin siya dito.
Halika daw.
Lapit ka dito.
Lapit ako.
Yan. Lapit ka pa. Ha? Ano? O sige, ganito na lang. Yun sa paa lang, sa paa lang. Paa lang muna, paa lang.
Masakit natin
Sa paa lang, sa paa.
Sa paa lang, paa lang, paa lang, paa lang.
Masakit natin pag-ikot. Natin pag-ikot.
Ha? Hindi, hindi yan masakit. Ha? Malamig lang konti, pero pag nabuhusan ka na, ha? Pag nabuhusan ka na, hindi na malamig. Tingnan mo, oh, konti lang. Konti lang, oh. Oh.
Diyan ka lang. Huwag ka lumayo. Maliligo ka. Ah.
Ay, wag, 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 wag. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Hindi na, hindi na, hindi na.
Tumatalsik.
Oh, dito tayo, dito tayo.
O, dito na malapit. Dali. Doon na malapit.
Oh, lapit ka dito. Dito tayo.
Doon na malapit.
Malapit lang. Halika na, sige na. Dahan-dahan lang kasi.
Masakit.
Oh, hawakan mo isang kamay niya. Ayan, hawakan mo.
Oh, sarap.
Hawakan mo yung kamay.
Huwag mo akong buhusan.
<laughs> Nabuhusan ba?
Baka ako mabuhusan mo.
Sit down. Behave lang, behave lang.
Malakas na siya ngayon ah.
Malakas na. Hindi, di, di ba yung sinabi ko sa inyo, after three days, unti-unti makikita natin yung lakas, attitude. Kasi, kasi lumalakas na sila.
Oh, oh na, sasabo na.
Sabon na, sabon, sabon.
Tanggalin natin to.
Wait lang, asan na yung sabon ko dito? Yan lang. Tanggalan na natin ng damit. Tanggalin natin yung damit mo, Kuya Oliver. O, Jong, tanggalin natin yung damit niya. Yan, very good. Huh. Shampoo.
Ya, pahingi ng shampoo.
Mamaya. Ah, konti lang, konti lang.
Malamig! Hindi ko kaya!
Dito ka lang, dito ka lang.
Yan tayo, ma.
Dito ka lang, dito ka lang. Dito ka lang.
Hindi ko kaya!
Hindi. Dito ka lang. Dito ka lang, dito ka lang.
Mamaya na yun, Kuya Rizky. Hindi ko kaya! Ito
Wait, Jong, wait, Jong, huwag muna itapon yan. Hayaan mo. Sasabunin natin tsaka shampoo. Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Wait lang, Jong. Kasi sinabon ko na.
Kuha ka ulit tubig doon, yung timba, ayan, doon, doon. Kasi ayaw niya na, ayaw niya yung ano, kasi malamig, yan, para hindi malamig. Rereklamo siya, oh.
Macaka. Macaka makaya ng tiboy.
Hindi, dahan-dahan lang, oh. Di ba, yung mukha. Sige na, sige na, yung mukha. Dito.
Caka tiboy.
Dito ka lang.
Diyan ka lang sa tabi.
Caka.
Oh, yuhu.
Oh, sarap.
Malamig caka tiboy. Taman. Taman. Caka tiboy. Taman.
Oh, tanggalin na natin yung short.
Taman. Caka tiboy.
Oh, shirt na.
Taman.
Oh, tatanggalin ang shirt.
Ano daw?
Taman caka. Taman.
Brown.
Teka, teka, yung mukha, yung mukha.
Caka tiboy. Taman.
Patingin ang mukha.
May puta.
Ay, muta. Akin na, buhusan mo.
Caka tiboy. Caka tiboy. Taman. Taman.
Hindi, tanggalin natin yung muta.
Ah, taman. Caka tiboy. Taman.
Another, another tubig yung. Ay.
Taman. Taman.
Oh, patalikod na natin, bro, para tang... Oh, talikod ka na. Talikod, doon harap.
Taman. Taman.
Oh, tatanggalin na natin yung short mo. Okay. Dahan-dahan, ha? Okay. Dahan-dahan, tatalsik sa akin yung tae.
Taman ko na ng rodeng. Taman ko na ng rodeng.
O, teka, yung kamay, hugas kamay, hugas kamay.
Taman.
Madumi yung kamay mo.
Taman.
O, ito, mas malamig to eh.
Taman.
Oh, wag ka dyan humawak. Wag na, no, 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 wag ka dyan humawak.
Huwag kang hawak. Dito ka lang, huwag malikot. Okay. Mm, tama na, tama na.
Oops, yeah.
Hmm.
Mm-mm. Buhusan mo yung kamay. Yung kabila.
Taman. Taman, sabi ko eh.
Sige. Hindi.
Kamay lang, kamay lang, kamay lang, kamay lang.
Hindi makaya ng tibag.
Junjun, buka mo si Junjun.
Katong katong ko.
Para, dahan-dahan, masaktan.
Sugat.
Yan.
Okay na.
Kunti pa.
Sapi, sapi, sapi. Huh? Sapi, sapo, sa ano, laba, laba, labasan. Yan.
Yan. Okay.
Hindi ko bakat.
O, tama na. Dito sa likod.
Sa likod naman. Ay, sige na, sige na.
Dahan-dahan.
Oh, no, dandahan lang to, dandahan lang to.
Ay, no, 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 no.
Oh, buhusan. Isa lang, isa lang.
Ito lang.
Okay na.
Naligo ka na, Jong? Malamig daw eh. Testing ko nga sa'yo, Jong.
Wag, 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 wag.
Hindi ko karo.
Wag.
Okay, oh, tama na, alas na, tama na, Jong. Okay, damit. Damit na. Oh, dito ka lang kasi bibihisan na. Ay, pamunas mo na. Oh. Pagod mo ko ngayon ah. Mas ano na ngayon? Oo, tapon nyo na yun. Marami na mabibili na lang tayo. Ano, asan na yung pampers, tsaka ano.
Boy, na kamo.
At least matigas na yung tae nyo ngayon, no?
Oh, taas mo. Taas kilikili. Yung katawan. Taas mo, taas mo, taas.
<laughs> Bakit, Jong? Buksan nyo na tong ano. Yeah, buksan mo nga yung faucet dyan.
Natatanggal eh.
Ha?
Natatanggal.
Ah, natatanggal? Nakaraan na maganda kabit nyo. Okay? O, bihis. Dalawa kayo ni Kuya Christian magbihis. Jong, bihisan nyo muna to.
Para hindi ka na lamigin.
Basa dito. Dito banda.
Hmm.
Basa dyan eh. Dito tayo sa
Ayan. Dahil pagkatapos magbihis, mag, ah, uhugas lang ako. Pag nabihis sa'yo, dalhin nyo doon para pagkapihin natin. Okay?
Okay po.
Kasi kaya nyo?
Kaya.
Sabihin nyo lang pag hindi kaya. Pampers ha, pampers. Ay! Yung mic pala.
Ika lang. Ang nagiging niya. Tignan mo, tignan mo ah. Tignan mo yung sinusutan mo ah.
Shoot mo, shoot.
Alisin mo muna yung kamay mo.
Alis mo na, alis.
Sige.
Oh, ito, butas oh. Tignan mo yung sinusutan mo. Oh, yan. Oh, yung butas.
Oh, wait lang. Huwag mo ito. Susuot ka ng susuot ka ng short.
Bakit laging ganito ang ginagawa mo? Lagyan ng short.
Taas mo ito, taas mo, taas mo. Kasi magsusuot ka ng short.
Pampers na.
Pampers mo dyan, buhatin ko. Dalawa kayo ah.
Teka lang, teka lang. Saan yung harap dito?
Eh, sa harap yan, to harap to, harap to.
Pagka tayo'y...
Bang, ibuka mo ah.
Buka, buka, kuya, buka.
Yan.
Yan.
Ah. Ang baby na to ah.
Ang laking bibi nito ah.
Ilayin mo mabuti.
Ang laki ng, ang laki ng baby ni Daddy Frankie.
Ilayin mo mabuti.
Ano, okay ka na dyan, boss?
Oh. Ang baby, anong
Hmm. Huwag mo
Suot mo na yung short.
pa
tatanggalin, ha?
Suot mo na yung short.
anong pangalan ng baby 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 ni Daddy Frankie? Ang cute cute.
Hmm, so short.
Short na baby. Oliver. Ah. Oliver.
Tumatawa na. Oo, di ba? Pogi na.
Dito, dito tayo, magkakape tayo dito.
Halika, kape tayo. Halika, doon tayo sa ano. Kape tayo. Oh, doon. Oo, doon. Kape tayo doon, ha? O, di ba masarap pakiramdam? Hindi ba pwede tsinilasan to? Tinatanggal niya rin kasi yung tsinelas, eh. O, doon tayo. Yung mga kababayan, pinipilit ko po siyang maglakad-lakad para magalaw-galaw, ma-exercise yung tuhod niya. No? Ayan. Unti-unti lalakad na yan. Kasi ito po yung uh, turo ng uh, doktor kahapon na pinagpa-check upan namin. Kailangan po ma-exercise yung kanyang ano, tuhod. Halika, dali. Dito ka dumaan para hindi ka mabasa. Mababasa ka doon, no? Dito ka. Diyan, buhatin natin. Ah, Kuya Rizky, mababasa eh. Halika, buhatin ka namin. Dahan-dahan. Pero pagka doon sa tuyo, hayaan na natin. Ganyan lang. Braso, yan. Ngayon po kasi, ang naka-schedule na dadalhin namin ay follow-up check-up niya si Ate Lisa sa araw na to. Kaya after namin siya pakainin, bihisan, si Ate Lisa dadalhin namin. And then bukas, siya. <laughs> Masarap! Masarap! Oh, kampay! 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 Yun! Oh, di ba? Masaya dito? Masaya ka dito? Kuya Oliver, masaya ka ba dito? Ha? Oh, di ba? Masarap dito. Oh. So, dito ka lang kay Daddy Frankie. Oh, di ba?